Hello guys! Welcome back to my YouTube channel at ngayong araw po ay pupunta tayo sa Casa Baraka Cafe and Bistro, ang bagong bukas na cafe dito sa Purok 1, Barangay San Isidro, Cabangan, Zambales. Ang shop na po na ito ay open mula 7 a.m. hanggang 10 p.m. Ngayong araw po ay ituturo ko kung paano po pumunta sa Casa Baraka from National Highway to the cafe. So ngayon, madadaanan po natin ang Rural Bank at itong Star Pharmacy. So hindi ko alam kung tama ang aking pagkakabanggit, pero madadaanan po kayo niyan. Mula sa kanto na po na yan ay diretsuhin nyo lang po at pag nakita nyo na po ang plaza na may signages din na papunta doon sa Casa Baraka ay doon na po ang tamang daan. So kakanan lang po tayo dito. May talaga naman pong signages sila na kinabit para talaga madetect nyo po talaga kung saan yung tamang daan papunta doon sa mismong cafe. So, diretsuhin lang po natin ito. At ayan, mga mabilis lang naman siya from National Highway guys. Mga kung nakasasakyan kayo, mga nasa 10 minutes lang siguro ito guys. Kasi kami, ang gamit namin ay motor lang. So, Purok 1, unang barangay po yan sa San Isidro. Napakalapit niya lang guys. At saka habang kayo ay nagda-drive, maganda rin naman guys kasi sobrang lamig. Kita nyo naman na maraming puno dito at hindi kayo na mai-stress sa mga sasakyan dahil konti lang din naman ang dumadaan po dito. Ngayon, dire-diretsuhin nyo lang guys. Ayan o, may makikita kayong sign. Then, straight nyo lang po. Yan. Hanggang mamaya-maya ay makikita kayo ng another sign papunta doon sa Casa Baraka. So, hindi ko pa talaga napupuntahan to guys. First time namin na i-visit to. Nakita lang namin siya sa Facebook. At na-intriga kami kung ano ba meron dito. So far, gusto lang muna namin i-detect kasi nga naghahanap din kami ng bagong lugar na pagtatambayan kapag kami ay nag-jogging. So, ayun. Nakita nyo guys yung kanto. After nag-straight guys, kakaliwa ulit kayo. Dito guys, akala namin naliligaw na kami kasi wala na kami makitang signages pa papunta doon sa mismong lugar. At dahil nga naman, di naman kami nagmamadali, dinire-diretso na lang namin yung daan guys. So, hindi ko alam talaga kung anong pinaka mismong nasa menu nila kasi hindi ko pa talaga siya personally nakita yung full menu. Tsaka binisit ko yung Facebook page nila guys. Hindi ko alam kung available ba doon. Pero ang importante kasi ngayon guys ay makita natin kung saan ba talaga yung lugar. So after nyan guys, kumawaliwa kami ulit. At after ilang minutes, ayan, dire-diretso na kami guys. Malapit na malapit na talaga naming makita yung lugar. Ayan. Kapag may nakita kayo guys, blue na bubong, tapos nakalagay Casa Baraka na may bakod na buho ba ito? Ito na po yun guys.
Next time na lang tayo.
Na-track na natin.
Oo, na-track na natin. Kasi alam ko na kung saan ako magja-jogging next time. Tapos magkakape dito. Ako magkakape. Happy naman kami kasi nga kahit di kami nakapasok ay nag-enjoy kami sa pagra-rides at nakita ko guys, ang ganda ng lugar, parang marerelax kayo. So hoping na makabisit tayo dito at matikman natin yung mga pagkain nila. So sa ngayon, ang importante, nakita natin yung lugar at magkakaroon tayo ng another food review sa Casa Baraka. So ayan, kung masarap pa yung kape nila, ganyan. So hoping matikman natin at makapicture-picture tayo sa loob. Nahiya kasi akong pumasok guys kasi napaka wala pang tao, tsaka maaga pa to guys, mga 7:30. So hoping na next time ay may visit natin po ito. So sa susunod ulit na video guys, papakita ko lang sa inyo guys yung mga food na nasa Facebook page nila. So kanila guys, kasi hindi naman sa akin itong mga picture na to, kinuha ko lang din doon para naman makita nyo po kung baka may magustuhan kayo, mai-visit nyo na rin. Then don't forget guys na mag-comment at mag-subscribe sa aking channel. Or kung may gusto kayong papuntahan dito sa may Cabangan, sure, why not? Kung hindi naman ako busy at kaya kong puntahan, comment lang kayo. So, see you ulit sa aking next video.